Sa balita sa mga lalawigan, patay ang isang senior citizen sa Bindoy, Negros Oriental matapos matrap sa kanyang bahay dahil sa flash flood. Dahil nga sa malakas na ulan, pati pagragasa ng tubig sa ilog ay mabilis tumaas ang baha. Kaya maraming kalsada at bahay ang nalubog. Bukod sa nasawi, halos dalawandaang pamilya pa rin ang apektado. Ayon kay Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria, nabisita na nila ang pamilya ng nasawi. Nagbigay na rin ng food packs sa mga inilikas na residente. Pinakaproblema raw ngayon ang supply ng malinis na tubig. Natagpuan naman ang labi ng binatilyo na nawala matapos tangayin ang rumaragasang ilog sa Carmen, Cebu. Sa bayan ng Borbon, inanod ang bangkay ng kinse anyos na lalaki. Bago yan, nauna nang natagpuan na patay ang anim nitong kasamahan. Sakay nga ng pickup truck ang mga biktima nang subukan itong tumawid ng ilog sa gitna ng masamang panahon. Sa labimpitong sakay ng truck, sampu ang nasagip ng mga rescuer. Samantala, dalawang bata naman ang napaulat na nawawala matapos ang pagbaha sa Lanao del Sur sa gitna pa rin niya ng malakas na ulan at dala nitong pagbaha. Ayon po sa PAGASA, mga pag-ulan sa Mindanao ay dahil pa rin sa Intertropical Convergence Zone at thunderstorms. Nag-iwan naman ng pinsala sa ari-arian ng baha. Pinaghahanap pa rin ang dalawang bata hanggang sa ngayon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.